Hello guys, this is News Listener by Angelo and today is June 25, 2025. Salamat po. At pag-usapan na natin yung sinabi ni SARA na West Philippine Sea issue doesn't define entire PH-China relationship. So sa inyo, naniniwala ba kayo sa sinabi ni SARA? Yan ang pag-usapan natin today. At if hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe to support this channel. Salamat po. Okay, kung natatandaan nyo, last time si SARA Duterte pumunta ng Australia sa kaniyang personal trip. Eh pero, yung ginagawa niya ay kinakalaban niya pa rin yung gobyerno kasi kinuha si Tatay Digong, di ba? Papuntang ICC. Now, ang ginagawa niya ngayon eh na pupunta siya sa mga ibang bansa para makahanap ng simpatya. Kasi nakakaawa naman, di ba? Kinuha yung tatay nila tapos pinababagsak yung gobyerno ng Pilipinas, di ba? Okay. And ngayon, nagsalita siya about West Philippine Sea. Okay? So kung natatandaan nyo, last year, okay, meron pa siyang no comment. Ay, hindi ko yan role eh. No comment ako dyan. Okay, tapos nagbago ulit. Kung natatandaan ko, sinabi niya, I support West Philippine Sea. Ah, di ba? Okay. Pagkatapos ng ilang araw nung last year, August, eh mukhang dead silent siya sa mga harassment na nararanasan ng ating mga mangingisda at mga Coast Guard vessels, right? So, patumbling-tumbling ang mga Duterte when it comes to West Philippine Sea, right? Bakit? Eh kasi, boss nila yung China, di ba? O, hindi nila tinatago yan eh. Napaka-obvious, di ba? Okay, napag-usapan natin yung sinabi niya. Sabi dito sa Impact, nung nasa Australia siya, sabi niya, yung problema natin sa West Philippine Sea do not make up our entire relationship with China. So, sa tingin niyo, tama ba to? Siyempre, hindi. Okay? Why? It's because And China, okay, bar fishermen from our country, ang mangyayari is magdi-dispute tayo, di ba? Pag dinispute natin, tapos sasabihin ng China, eh amin tong dagat na to. Pero tayong mga Pilipino or ating bansa, eh meron tayong EEZ, okay? At ito ay 200 nautical miles sa ating bansa, okay? And that's what we call West Philippine Sea, okay? So, kung sa tingin ni Sara Duterte na hindi ito problema ng ating bansa sa China, mukhang nagkakamali siya. Kasi kung doon pa lang sa West Philippine Sea at sa mga videos na lumalabas na hinaharas ng ating mga kababayan, hindi ba yon foreign policy ng Pilipinas at China? Parang relationship, di ba? So, kung sa tingin niya ay hindi to like big deal, eh para sa ibang tao sa ating bansa, napaka big deal nito. Why? It's because ang West Philippine Sea, sabi ng mga eksperto, ay napakayamang dagat, napakayamang resources na hindi pa natin ginagamit. Yun nga lang, nung panahon ng tatay niya, eh, pro-China, di ba? O, gusto pang gawing probinsya yung ating bansa eh, di ba? O, so yun. And then sinabi niya din na yung missile eh, ng US dito binatikos niya din. Sabi niya, hindi yung kinikilingan mo. Kikilingan mo ang isang foreign power, papasukin mo ang mga missile ng foreign powers sa bansa mo na alam mong kinakainisan ng kalaban niya, na wala kang namang kinalaman sa gitgitan na nilang dalawa. Okay? So kung if you're taking two sides, China or US, so kanino ka pipili? Yung bansa na gustong sakupin yung West Philippine Sea o yung isang bansa na gusto ang peace, tapos yung <clears throat> dapat walang may magmamay-ari completely ng South China Sea. Diba? Sino papiliin mo? US o China? Siyempre doon ka sa isang bansa na nirerespeto ang iyong dagat. Eh, yung China, hindi na nga nirerespeto yung ating West Philippine Sea, yung ating mga fishermen, yung ating mga Coast Guard. Eh, si Sara Duterte, binatikos niya ba yung Coast Guard, Chinese Coast Guard na bumabangga at pinagtatanggol niya ba ang ating mga kababayan? Diba? Tanong niyo yan. Tanong niyo yan sa kanya. Okay? O ito, pakita ko sa isang tab.
Oh, sa mga news organization to. Okay, last year, August, sinabihan siya ng mga lawmakers ng House. Bakit ang silent mo? Oh, di ba? Oh, next, August 24, 20, I mean 27, ilang araw sabihin ng dead silent siya. Sinabi niya din, oh, sinuport niya na, di ba? Oh, tumbling, tumbling. Oh, okay. Tapos, oh, anyway, that's yan kay Marcos yan. Tapos punta tayo sa taas. Last year, August 28, in-explain niya yung why hindi silent siya. Eh kasi hindi niya daw role. Kita? Hindi niya nga sinusupport ang ating Coast Guard and Philippine Coast Guard and yung mga fishermen natin. So, do you expect something from SARA to defend our country laban sa China, sa harassment ng mga Chinese sa ating mga kababayan? Do you expect? It's a big no, di ba? Okay. So, yun. Yun ang sagot natin sa kanya. Thank you for listening. This is News Listener. And if you like this, please like, comment, and subscribe. I'll see you in the next video. Bye. Thank you.